Ma'am, sira hong coffee maker natin eh.
Sira?
Mm.
Wala siyang karapatang masira. I mean, look, how can I work without my coffee? Litz naman.
Eh, huwag ho kayo mag-alala, ma'am. In-report ko na ho sa property kanina. A-action na raw ho nila.
Kailan?
After 1 week daw ho, paglakad ng mga papeles. Actually, hinanda ko ng report. Pipirmahan niyo na lang.
Isang linggo para sa isang stupidong coffee maker? Anong klaseng opisina to? The mock-up of our annual report, sir.
Uh-huh.
You asked us to prepare alternative covers for you to choose from.
Mm-hmm. Go ahead. Siya nga pala, meron kong idadagdag na agenda for the next meeting. Kailan nga ba yung next scheduled meeting natin?
The shipping industry, gentlemen, is in a crisis.
<clears throat> Nanding.
Very formal, very traditional.
First thing in the morning tomorrow.
Nanding.
Excuse me.
Masyado naman yatang bold ang kulay niyan, di ba? <laughs> Parang coloring book.
But sir...
Excuse me. Excuse me, gentlemen. I believe what Miss Yaptenko's trying to say here is that we precisely need to project youth, growth, something that spells dynamism. In other words, we can still be fiscally conservative at the same time forward-looking.
Teka muna, mukhang may point dito si Mike.
At bakit naman hindi ko pe-personalin? Eh mukha ko trabaho ko yung nakasalang dun kanina. I'm going to prove myself, Mike. Makikita nila. At makikita mo rin.
Okay, okay.
Ikaw, ano problema mo?
Eh, kailangan akong palitan ng heating element nito. Riniwire ko na, pero...
Tapos ka na ba?
Oo, tapos na ho.
O, pwes sa akin ang singil mo't na mabayaran na kita. 400? Pare lang ang ginawa mo, 400 na.
<clears throat> May pinalitan ho akong piyesa. Mahirap ho na trabaho. Home service pa ho ito. At magaling ako. Garantisado ang trabaho.
Man, this is preposterous. It goes against our image. Look, Miss
Gentlemen.
Mr.
Yaptenko, I know...
Granada, the company hired me because I'm one of the best professionals, male or female, in this business.
Gentlemen.
And your job is production and my job is building up the company image. And I don't think that we can allow our image to fall behind your accomplishments, sir.
That's a good point. Let's go with your judgment, Miss Yaptenko. You seem to know what you're doing.
Oh, I do, sir. I do. Yes!
Ikaw bang anak ni Tonchi?
Opo.
Apo ko na siya sa tuhod. Sabihin mo sa Ali kung anong pangalan mo.
Angelina po, pero ang tawag nila sa akin, Jel.
Ang ganda rin siguro ng nanay mo. Pakisabi na lang ho kay Tonchi, hindi na ho niya kailangan tapusin yung ginagawa niya sa bahay. Galing ho kanyo kay Carol. Maraming salamat ho.
Oo, sige. Sasabihin ko. Carol?
Carol! Carol, mag-usap tayo. Papasukin mo ako. Carol! Carol, alam ko nandiyan ka sa loob. Kung ayaw mo ako makita, okay lang. Makinig ka na lang sa akin. Siguradong maririnig mo rin ako. Sa gusto mo man o ayaw mo, ha? Wala akong pakialam kahit na marinig tayo ng kapitbahay mo dito. Hmm? Carol, ano nangyari sa'yo?
Ikaw pa nagtatanong.
Carol.
Sinungaling ka! Sinungaling! Ba't mo ginawa sa akin to? Bakit?
Ano ba nangyayari sa'yo?
Niloko mo ako, pinagsinungalingan mo ako pagkatapos ngayon, may mukha ka pang iharap sa akin! Ang sabi mo sa akin, wala kang pamilya, wala!
Wala nga! Kung ang pamilyang may tatay, may nanay at may anak ang sinasabi mo, anong klaseng pamilya meron ka kung wala ang isa nito?
Aba! Andito pala ang buong pamilya ko. Ang anak, ang lola, ang ama, at ang kaibigan siguro ng ama. Excuse me, pero hindi pa tayo nai-introduce. Ako si Naida.
Ako si Carol.
Si Tita Carol yan, ang bait-bait niya. Yung isang araw, pumunta kami ni Papa pati ni Tita Carol sa dagat. Tinuruan niya ako bagong kanta.
Ah, siya nga ba? Maigi naman pala. At habang wala ako ay may naglilibang sa mag-ama. <laughs>
Kliyente ko si Carol.
Ah. Eh, ano naman ang kinukumpuni mo sa kanya?
Basically, it's right over left, and then...
Nandito ba si Carol?
May appointment ho ba kayo? Excuse me, ako na lang magsasabi sa kanya. Ano bang pangalan nila?
Kilala na niya kung sino ko.
Ma'am, nagpumilit nung pumasok eh.
Sige na, Lids. Ako nang bahala dito. Nadalaw ka, Naida.
Naiistorbo ba kita? Pasensya ka na. Naistorbo mo rin naman ako eh. Patas na lang tayo.
Ano bang sadya mo sa akin? Sabihin mo na't marami pa akong gagawin.
Hoy! Huwag mo akong matulak-tulak ng ganyan, ha? Akala mo kung sino kang pakipot na donselya kung magsalita, ah. Sa magara mong damit at magara mong opisina. Siguro daig mo pa ang palaka kung bumuka ka kay Tonchi, ano?
Naida, kung may problema ka kay Tonchi, kayong dalawa mag-usap. Wala akong pakialam sa pinagsamahan ninyo at wala kang pakialam sa pinagsasamahan namin.
Anong wala? Patay mali siya ka pa eh! Anong wala? Inagaw mo asawa ko!
Hindi mo siya asawa at hindi ko siya inagaw. At alam mo ba, Naida, kung gusto niyang bumalik sa'yo, sige na, akuin mo na siya. Hindi ako palengkerang maghahabol sa isang lalaking naghahanap lamang ng pinakamurang mabibili.
Putang ina mo ka! Anong kala mo sa akin, ha? Komot ganto ko? Komot laking mahirap ako, ha? Porket wala akong ugaling makipag-Ingles-Inglisan kung nakikipaglandian?
Excuse me. What seems to be the problem here? Can I help you, miss?
Konyo ka, wala kang pakialam sa amin!
Umalis ka na, Naida. Wala na tayong pag-uusapan pa.
Sinasabi ko sa'yo, Carola, layuan mo si Tonchi. Kung hindi, kakalad ka rin kita sa putikan!
Nakain mo ng lahat ng putik sa kalye, Naida. Sikmurain mo na. Huwag mo lang sa akin iluwa.
Walang hiya ka talaga! Walang hiya ka!
Hoy, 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 hoy!
Aray ko! Bitiwan mo ako! Ay, walang hiya ka! Mga agaw! Hindi pa ako tapos sa'yo! Malandi ka!
Liz, tumawag sa security, dali!
Halika dito! Walang hiya ka!
Miss!
Naku, malandi ka!
Security, umakyat ka dito sandali, dali.
Putang ina mo!
Dali dito sa taas.
Walang hiya ka!
Dali mo.
Bitiwan mo ako! Putang ina mo!
Carol? Are you all right?
Mike! Wala ka nang iwas sa akin ngayon, Carol. Hindi man kita mapatay, lalaslasin ko yung pagmumukha mo. Tignan natin kung pansinin ka pa ni Tonchi! Walang iya ka!
Patayin kita! Patayin kita! Aray! Walang iya ka! Hayop ka! Walang iya ka, ha? Halika dito, halika! Hayop ka! Walang iya ka! Hayop ka! Sawang-sawa na ako sa'yo! Sumama ka na, punyeta ka! Hayop ka! Ano? Ha? Wala ka lang papatulan ang laki ng pagkakamali mong punyeta ka, babae ka! Ha? Ano? Ano? Lalasgasin mo ba? O ha? Lalasgasin mo? Dudurugin ko yung pagmumukha mo, narinig mo? Ha? Ha? Bahay ko itong pinasok mo, leche ka! At hindi ako magdadalawang isip na ihulog ka dito hanggang hindi ka sumusuko! Naririnig mo? Ha? Sige! Magsalita ka, punyeta ka! Sawa-sawa na ako sa'yo! Wala ka nang ginawa kundi guluhin ang buhay ko! Punong-puno na ako sa kabaliwan mo! Sasabihin ko sa'yo kailangan mong marinig. Oo, takot ako. Mahina ako. Dahil mas marami akong dapat katakutan at pangalagaan kaysa sa'yo. Nang dahil sa'yo, Tonchi, wala na akong mukhang maihaharap sa mga kaopisina ko, sa pamilya ko, sa lipunan ko.
Ano naman ang pakialam ng mga lintik na yun sa buhay natin? Sino bang pakinggan mo? Sila o ako?
O yan, pakinggan mo sarili mo. Wala ka nang inisip kundi ikaw, ikaw, ikaw! At alam mo ba, Tonchi, nakita ko na ngayon na kahit magbihis ka ng maayos, asal kanto ka pa rin. Kaya mo lang naman gawin sa buhay mo. Magpalaboy at anakan ng mga tulad mong basura! Basura ka! Basura! Tonchi! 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 <laughs> Nagbalik ka!
Ba't ka naligaw dito?
Sira ulo ka ba? Akala mo ba papayag akong mawala ka na lang ngayong may hihingin pa ako sa'yo?
Ano yun?
Paumanhin! Pagmamahal! Isa pang pagkakataon!
Naunahan mo lang ako, yan din ang gusto ko sabihin sa'yo.
<laughs> Tonchi! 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 Akala ko hindi ka na babalik. Alam mo, Tonchi, may pasalubong ako sa'yo.
Ano yan? Isang bagong bangka, ano?
Hindi, tsaka na yun.
Ha?
Kape! Mainit at matamis na kape.
Ah, pwede na. <laughs>